Bakit maaga nawala sa P B A si Chris Tiu? Chris Tiu ay huminto sa kanyang karera sa P B A matapos ang anim na season, lahat ay kasama ang Rain or Shine Elasto Painters. Noong Enero taong dalawang libo't labinsyam, inihayag niya ang kanyang pagreretiro sa pamamagitan ng isang simple ngunit makabuluhang mensahe, hashtag labimpitong signing off. Ang kanyang kontrata ay natapos na rin sa pagtatapos ng season kaya naging tamang pagkakataon nito para sa kanya. Sa kanyang huling laro, nagtala siya ng career high na tatlumpung puntos, isang magandang pagtatapos sa kanyang propesyonal na karera. Bagamat marami pa ang umaasang magpapatuloy siya, napagdesisyonan niyang tapusin ito sa sariling kagustuhan. Isa sa pangunahing dahilan ng kanyang pag-alis ay ang pagbibigay prioridad sa pamilya at mga personal na obligasyon. Ibinahagi niya na nais niyang magkaroon ng mas maraming oras kasama ang kanyang pamilya, lalo na sa pagpapalaki ng kanyang mga anak. Bukod dito, abala rin siya sa ilang mga proyekto at negosyo na matagal na niyang pinaghahandaan. Layunin niya na makapagbigay ng positibong epekto sa komunidad sa pamamagitan ng mga ito. Ipinakita niyang mahalaga sa kanya ang mas malawak na layunin sa buhay kaysa sa pagtagal sa professional sports. Kahit nagretiro na, hindi ito dahil sa kakulangan sa abilidad o performance. Naging bahagi siya ng All-Rookie Team, nanalo sa tatlong point shootout ng All-Star, at nakamit ang P B A Championship kasama ang kanyang team. Sa huling taon niya sa liga, mahusay pa rin ang kanyang ipinakita at pinatunayan niyang isa pa rin siya sa mga inaasahan sa court. Ang kanyang desisyon ay hindi bunga ng injury o pagbaba ng laro, kundi bunga ng malinaw na personal na desisyon. Pinili niyang lisanin ang P B A habang nasa magandang kondisyon at may malinaw na direksyon sa buhay. Sa kabuuan, si Chris Tiu ay nagretiro sa P B A sa edad na tatlumpu't tatlo matapos ang isang matagumpay na karera. Hindi dahil sa kawalan ng oportunidad kundi dahil sa mas mataas niyang layunin sa labas ng basketball. Sa kanyang desisyon, ipinakita niyang may mas mahalagang mga bagay kaysa sa tagumpay sa laro. Ito ay ang pamilya, serbisyo, at pananaw sa mas malawak na kinabukasan. Si Tiu ay nanatiling inspirasyon hindi lamang sa court kundi pati sa kanyang mga desisyong personal. Isang ehemplo ng matinong atleta na maayos at may dignidad na lumisan sa mundo ng professional sports.